Sa ilalim ng madilim na langit at makapal na hamog, matagumpay na nailigtas ng team Malabo, ang kilalang search and rescue unit ng Sibulan, ang dalawang dayuhang hiker na naligaw sa mapanganib na kagubatan ng Balinsasayao Twin Lakes. Isang German backpacker at isang Belgian nature photographer ang nawala matapos mahiwalay sa kanilang grupo. Nang lumala ang hamog at halos wala nang makita sa paligid, agad na naglunsad ng operasyon si Barangay Chairman Christian Sela kasama ang PIMPC boluntaryo gamit ang thermal scanners at ang kanilang kaalaman sa mga lihim na bangin ng kagubatan. Alas 6:47 ng gabi, isang pag-asa, may mahinang sipol na narinig malapit sa Lake Cabalinan. Ilang sandali pa, natagpuan ang isang rain jacket na nakasabit sa sanga ng tibig tree. Makalipas ang 30 minuto, natagpuan ang dalawa sa ilalim ng isang malaking bato, giniginaw ngunit ligtas. "Gusto lang namin ng authentic shots ng hamog," pag-amin ng isa, pero naging authentic panic ang ending. Nag-viral ang kuha ng rescue operation ni Sherwin Jaime, isang paalala sa mga turista, kaligtasan muna bago selfie. Sa Pinas Now, bawat Pinoy, kasama ka.